Eh kasi naman ho, eh, larong mayaman yan eh. Baka dumugo pa ilong nyo dyan. Eh hindi naman ho kayo sanay dyan eh.
Isa pa. Hindi ba yan sa ugoy-ugoy? Basta tama ang tutok, bullseye ang tumbok.
Oo, gano'n naman.
<laughs> Lalong napalayo.
Mabuti pa nung itong gamitin mo, masanay ka.
Tarantado ka rin, ano? Para mo na rin sinabing panglupa lang ako. Aber nga. Yes, swak. Panglupa nga tayo. Pangtundo. Kaya naman nagtatagal tayo rito.